Ang solution ng Metro Manila flooding is bara ng ilog. At yung mga tinayong sheet pile o tinayong karsada, kailangan alisin, linisin. Solve ng baha ng buong Metro Manila. Eh tama-tama, sinabihan ako Malacanang to coordinate with M M D A chairman. So nag-coordinate kami. Ang galing ni chairman tsaka yung kanyang team. Walang biro. Not because he's here. Magaling yung team niya. Naintindihan nila yung problema. Hindi lang nila na-drone, pero naintindihan nila yung problema. Ang kailangan ng Metro Manila, isa lang, tanggalin yung mga sheet pile na yan na nagbara ng ilog at tanggalin yung mga karsada, tsaka housing, tsaka eskwela sa ibabaw ng ilog. Solve na yung baha ng buong Metro Manila. <laughs> Wala na kayong hanap buhay noon, no? Ay. <laughs> Oh, ngayon, ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag-solve ng baha. At no cost to the people, at no cost to the government. Oh, kahit yung eskwela, gusto mo, bibili na ako ng lupa, katap-, kapalit nun. Tatayo ako ng kapalit na eskwela. At yung housing, bibili na rin ako lupa para, para tayuan ng pabahay yung mga tao doon. Para lang alisin natin yung mga pabahay at eskwela sa ibabaw ng ilog. Kaya, pag may problema, huwag tayo magtuturuan, di ba? Hanapin natin yung problema, imbestigahan natin. Hindi nga ako satisfied sa drone eh. Pina,